Akala mo kung sino. Magaling pa magsalita, mapagmata sa kapwa.
Maganda na kasi ang katayuan nila sa mga trabaho nila.
Kahit na, ano pa ang antas nila sa buhay, dinaig pa nila yung walang pinag-aralan kung umasta.
Lahat talaga nagbabago, Masong. Kahit kadugo mo pa yan.
Kumusta naman, Bilas?
Ayos lang naman, Bilas.
Si Masong yun ah.
Kumusta naman ang asawa mo?
Masong! Anong ginagawa mo dito?
Mich naman.
Nagbabaka sakali lang sana ako, Mich.
Anong nagbabaka sakali? Ano bang kailangan mo? At nandito ka na naman.
Mich, hayaan mo na si Masong. Nandito siya para sa kapatid mo.
Wala na kasing pwedeng tumulong sa amin ni Ruby. Kayo na lang ng mga kapatid mo ang inaasahan niya.
Hindi ba may trabaho ka naman? Pati si Ruby?
Oo, kaso nauubos din kaagad para sa pag-aaral ng mga anak namin ng kolehiyo at sa gamot ni Ruby.
Bakit kasi pinag-aaral niyo pa? Dapat magtrabaho na lang sila.
Hindi ko naman pwedeng pabayaan ang mga anak namin kahit may sakit si Ruby.
Kaysa naman sa pinipilit niyo, kahit nahihirapan na kayo.
Mich, sayang naman kung hihinto sa pag-aaral ang mga anak nila.
Tama si Berto, Mich, lalo na't matatalino ang mga anak namin.
Tapos ngayon, ako naman ang mapipirisyo sa inyo?
Mich, tumigil ka na nga!
At kakampihan mo pa talaga sila?
Hindi naman sa ganon. Nagkataon lang na gipit kami ngayon. Mukhang nagkamali ako ng nilapitan.
At ako pang masama ngayon, porket hindi ko kayo napagbigyan?
Sige, tutuloy na ako. Salamat.
Berto, saan ka pupunta?
Bilas! Bilas, kunin mo to.
Huwag na, Bilas. Baka magalit pa ang asawa mo.
Ako nang bahala sa asawa ko. Sige na, kunin mo na. Kahit hindi man to gaano kalaki, makakatulong to sa inyo.
Maraming salamat, Bilas. Tatanawin ko tong malaking utang na loob.
Balang araw, makakabawi din ako sa'yo.
Huwag mo nang isipin yun, Bilas. Basta't kaya ko, tutulong ako sa inyo.
Sige, Bilas, alis na ako. Maraming salamat ulit.
Sige, Bilas. Pasensya ka na, Bilas, kung masyadong makasarili ang asawa ko.
Kamusta ng pakiramdam mo, Ruby?
Medyo maayos naman na, Masong.
Nakainom ka na ba ng gamot mo?
Oo, Masong.
Sabi ng doktor, magpahinga ka muna at huwag kang magtrabaho ng mabibigat.
Kaya ko naman kahit simpleng trabaho lang.
Hindi pwede, baka mabinat ka. Hayaan mo muna ako muna magtrabaho dito sa bahay.
Nasaan pala yung mga anak natin? Naihatid mo na ba sa eskwelahan?
Oo, maaga ko silang hinatid kanina.
Kumusta na kaya si Ate Mich? Hindi man lang ba niya ako kinakamusta?
Baka abala sila sa trabaho nila.
Hindi man lang niya ako naalalang kapatid niya.
Hayaan mo na siya. May pamilya na kasi siya, kaya ganun ang ugali.
Mabuti pa nga si Ate Mich. Nakakausap niya si ate na nasa Amerika. Samantalang ako hindi.
Oo nga no. Di ba mabait yung kapatid mo yung nasa Amerika?
Oo, mabait yun at kasundo ko siya.
Bakit hindi mo siya kausapin para masabi mo yung problema mo?
Ayaw naman nilang ipakiusap sa akin. Sila-sila lang nag-uusap.
Ganun ba? Bakit hindi ka humingi ng tulong sa kanya?
Alam naman niya yung kalagayan ko, Masong.
Kung sa bagay, di mo na kailangan ipaalam pa kung may kusa siyang tulungan ka.
Isa pa, si Ate Mich nga. Alam niya na may sakit ako. Siya dapat ang magsabi sa kanya.
Hayaan mo na. Kunting tiis na lang, malalagpasan natin ang problemang ito.
Salamat, Masong, kasi nandyan ka sa tabi ko para alagaan ako.
Magpalakas ka. Andito lang kami ng mga anak mo na nakasuporta sa'yo. Patawad, Ruby, kung hindi ako ganun kayaman para maibigay ko lahat ng mga pangangailangan mo. Hindi ka sana naghihirap ngayon.
Hello, Mich. Kumusta?
Hello ate. Napatawag ka.
Kumusta si Ruby? Magpapadala ako ng pambili niya ng gamot kada buwan.
Ayos lang naman si Ruby. Ako nang bahala sa mga gamot niya. Ako nang bibili para sa kanya.
Tama na ba yung 10,000 para sa lahat ng gamot niya?
Oo ate, ayos lang yon. Hindi naman lahat iaasa niya sa atin.
Tulong ko na yon sa kanya kasi alam ko na hirap din siya.
May trabaho naman siya. Dapat matuto din naman siyang bumili ng mga gamot niya.
Hayaan mo na yun, Mich. Tayo ang may magandang trabaho.
Oo ate, ako nang bahala. Baka mamaya yung kinakasama niya pang makinabang pag binigyan mo siya ng pera.
Ikaw na ang bahala. Basta siguraduhin mo na mabibili mo lahat ng gamot niya.
Oo ate, ako nang bibili ng gamot niya.
Hindi ka ba nagbibigay ng mga pagkain kay Ruby?
Ayokong magbigay. Baka mamaya ipakain niya pa sa kinakasama niya.
Anong ibig mong sabihin?
Basta, ako nang magbibigay sa mga gamot niya ate.
Sige, ikaw ang bahala.
Sige ate, wala kasi akong tiwala sa kinakasama niya. Sige na ate, bye. Berto, may gagawin ka ba ngayon?
Wala naman. Bakit?
Ipapadala ko sana tong binili kong gamot para kay Ruby.
Sige, idadaan ko na lang mamaya.
O ito.
Bakit ito lang ang binili mo?
Tama lang yan. Para naman makapagpahinga ang kapatid ko sa gamot.
Di ba kumpleto naman ang binibigay sa'yo na pambili ng gamot para kay Ruby?
May trabaho naman siya ah.
Kung tutuusin, sobra pa nga ang binibigay sa inyo ng ate mo ah. Bakit kailangan mo siyang tipirin?
Hayaan mo na nga ako, Berto.
Kahit na, hindi ka na naawa sa tao.
Bakit naman ako maaawa sa kanya? Mamaya, mamihasa pa siya at umasa na lang sa bigay sa kanya.
Kawawa naman yung tao. Pang ilang araw lang tong gamutan niya.
Kailangan, paghirapan din niya. Hindi yung aasa lang siya sa amin.
Kaya nga, kasi kayo ang nakakaangat sa buhay. Sana, kayo rin ang nakakaintindi sa kanya. Hirap na nga yung tao, pinapahirapan niyo palalo.
Eh anong ginagawa ng kinakasama niya?
Tanggapin niyo na sana, Mich, na may bago na siyang pamilya.
Wala na kaming pakialam. Siyang may gusto ng buhay na yon.
Kaya ba lagi niyo siyang iniipit? Imbis na tulungan niyo siya?
Oo, kaya ayaw kong magbigay kay Ruby. Baka pakinabangan lang ng kinakasama niya.
Hindi mo ba alam na may kaya din ng pamilya ni Masong? At kung umuwi ang mga kapatid niya galing abroad, laging may pasalubong si Ruby. Samantalang kayo, kung itrato niyo siya, parang hindi niyo kapatid.
Basta, isa lang ang kinikilala namin na asawa ni Ruby.
Sino? Yung nagpahirap sa kapatid ninyo? Eh, nasaan na siya ngayon? Di ba? Lahat ng negosyo nila nalugi dahil sa asawa niya? Di ba, kawawa ang kapatid mo? Na iniwanan siya na puro utang? Pinakinabangan lahat yon ng dati niyang asawa. Tapos ano, umalis at nagpakasasa sa buhay? Hindi niyo na naisip si Masong na siya ang kumupkop sa kapatid ninyo? Sarado kasi ang mga isip ninyo. Sana, naisip niyo ang nararamdaman niya.
Tumutulong na nga kami, tapos kami pang masama.
Kung tutulong kayo, dapat bukal sa kalooban niyo. Hindi niyo dapat binibilang ang pagtulong. Iniipit niyo lang yung tao sa ginagawa ninyo.
Kung wala lang sana si Masong, buo pa sana ang pamilya nila Ruby.
Sa tingin mo, bakit ayaw ni Ruby sa dati niyang asawa? Dahil lang ba yun kay Masong? Gaano niyo kakilala si Masong kaysa sa kapatid niyo? Dahil lahat ng negosyo nila nawala. Kaya walang kasalanan si Masong. Kung ako sa inyo, mas iisipin ko pa ang kapatid ninyo.
Diyan ka na nga, kung ano-ano pang sinasabi mo sa akin.
Bakit ka magagalit? Totoo naman ang sinasabi ko ah.
Ano yan, Ruby?
Ah, wala, Masong.
Ano naman to, Ruby?
Mga utang yan ng dati kong asawa.
Bakit ikaw yung sinisingil?
Dinamay nila ako kasi ako yung asawa niya.
Bakit hindi siya yung sinisingil? Di ba wala na yung negosyo nyo?
Oo, ako kasi ang naiwan dito, kaya ako yung hinahabol nila.
Di ba marami kayong pautang? Bakit hindi yun yung pambayad nyo?
Yun na nga, Masong. Ang hindi ko alam, lahat pala ng pautang namin, siya na ang naniningil at nakikinabang. Kaya pala bumagsak yung negosyo namin dahil lahat ng kinikita namin at unti-unti niyang kinukuha at tinatago lahat ng perang pinaghihirapan ko.
Kaya pala bumagsak ang negosyo ninyo.
At may ginagawa siya, pinapalabas niya na ako yung masama.
Hayaan mo na, Ruby. Hindi na siya nakakatulong sa'yo.
Ngayon, ako yung nagbabayad sa mga utang niya.
Eh anong sabi ng mga kapatid nyo tungkol dito?
Hindi nila alam na ako yung biktima dito.
Sana naiisip ka din ng mga kapatid mo.
Mas pinapaniwalaan pa nila yung dati kong asawa kaysa ako na kapatid nila.
Kaya ba hindi din nila ako matanggap?
Oo, isa lang kasi ang kinikilala nilang asawa ko.
Sana binigyan nila tayo ng pagkakataon na intindihin.
Hindi mo kilala yung mga kapatid ko, Masong. Iba ugali nila.
Dahil ba mayaman sila at ganun na lang nila ako itrato?
Ganun talaga, Masong. Lahat nagbabago. Lalo na pag wala na silang pakinabang.
Matagal na ba silang ganyan sa'yo?
Hindi naman, Masong.
Ruby!
O, ate!
Nandiyan ka lang pala. Mabuti naabutan kita.
Mabuti na padalaw ka, ate.
May sasabihin sana ako sa'yo.
Ano yan, ate?
Ruby, may gusto lang sana akong hingin na pabor sa'yo.
Sige, ate. Sabihin mo lang kung kaya ko.
Nalugi kasi ang negosyo ko. Baka pwede mo akong tulungan.
Di ba maganda naman ang takbo ng negosyo niyo, ate?
Oo, kaso nakasanla ang bahay at lupa namin sa bangko.
Ganun ba, ate?
Ang ginawa ko pa naman ay magpautang ng magpautang. Tapos tatakbuhan lang kami.
Paano na yan, ate? Anong gagawin natin?
Nagpunta ako dito at sana matulungan mo kami
Ate, nagsisimula pa lang kami sa negosyo namin.
Huwag kang mag-alala, Ruby. Babayaran din kita agad kapag nabayaran na ako ng nakautang sa akin.
Susubukan kong tulungan ko kayo, ate.
Maraming salamat, Ruby.
Kapatid kita. Sino pa ba magtutulungan?
Mabuti na lang at nandyan ka para tulungan kami.
Hayaan mo, ate. Makakaraos din kayo.
Magaling ako sa negosyo, kaya sigurado makakabawi din kami.
Oo naman, ate. Noon, may pakinabang pa sila sa akin. Ang babait nila sa akin. Nung may pera pa ako, hindi ako naging madamot sa kanila. Pero ngayon, kung kailan walang-wala ako, ramdam ko ang hirap kung paano nila ako tiisin.
Hayaan mo, Ruby. Makakaraos din tayo. Magaling ka sa negosyo at madiskarteng tao.
Lumilipas ang panahon, Masong. At isa pa, tumatanda na tayo.
Kung may magagawa lang sana ako. Kaso, sakto lang yung kinikita ko sa pang-araw-araw nating gastusin.
Hayaan na lang natin sila, Masong. Tumutulong pa rin naman sila sa akin.
Tumutulong nga, pero may limitasyon naman at ginigipit ka pa nila.
Pagpasensyahan mo na lang yung mga kapatid ko.
Akala mo kung sino, magaling pa magsalita at mapagmata sa kapwa.
Maganda na kasi ang katayuan nila sa mga trabaho nila.
Kahit na, ano pa ang antas nila sa buhay, dinaig pa nila yung walang pinag-aralan kung umasta.
Lahat talaga nagbabago, Masong. Kahit kadugo mo pa yan.
Hindi sana sasama ang loob mo sa mga sinabi ko, Ruby.
Hayaan na lang natin sila. Wala na tayong magagawa sa mga ugali nila.
Tama ka, Ruby. Sasama lang yung loob mo. Sagutin mo, Mich.
Bakit naman kaya tumatawag si Masong sa akin?
Sige na, Mich. Sagutin mo na.
Hello? Bakit ka ba tumatawag?
Mich, wala na si Ruby.
Ha? Ano bang pinagsasabi mo, Masong?
Hindi na umabot sa ospital ang kapatid mo.
Ha? Anong ibig mo sabihin, Masong? Ang bilis naman ng pangyayari.
Wala na si Ruby.
Kawawa naman si Ruby sa mga kapatid niya. Hindi man lang nila makita ang hirap ni Masong ngayon. Tama na yan, Mich. Wala na tayong magagawa. Nangyari ng lahat.
Bakit ganun, Berto? Ang bilis ng pangyayari.
Hindi natin hawak ang buhay na pinahiram sa atin. Maiksi lang ito.
Nagsisisi ako sa ginawa ko kay Ruby.
Sana, noon pa sana, Mich, pinaramdam mo sana sa kanya na mahal mo siya.
Nagkamali ako, Berto.
Talagang ganyan. Laging nasa huli ang pagsisisi.
Sana pala, pinakinggan ko ang mga hinaing niya noon. Lagi ako nagagalit sa kanya pag humihingi siya ng tulong sa akin. At hindi ko tinanggap na may bago na siyang pamilya.
Doon ka nagkamali, Mich. Hindi tayo perpekto. Wala tayong karapatan husgahan ng isang tao.
Sana pala, ipinaramdam ko na mahal ko siya at inunawa ko ang lahat ng mga gusto niya. Kung nangyari yon, naging masaya sana siya. Kaso, hindi ko ginawa. Kasi makasarili ako. May kotse nga ako. Magandang trabaho. Malaking bahay. Halos nasa akin na lahat. Pero wala nang kapatid ko na lumalapit sa akin at humihingi ng tulong. Ruby, kung nasan ka man ngayon, sana mapatawad mo ako.
Mabait si Ruby. Alam kong mapapatawad ka niya.
Sana nga, Berto. Sana nga.